Banlaw, banlaw. Banlawan na po natin. Dalawang beses para malinis. Yan.
Papa Manny, maihi lang po.
Ay, Okay.
Summer.
<laughs> Magigira ka na lang dyan.
Summer.
Papahinga siya.
Tingnan ko yung papahinga. Papa Manny, nag-aano na sa baba, no?
Ha?
Pintura na.
Tapos na kahapon, di ba?
Magpipintura po ulit yan.
Nandiyan na ba si ano? Si Bunso?
Eh, naamoy ko lang po eh, yung pintura.
Ganun ba?
<clears throat> Alam ko, ano niya pa eh.
Eh, namasada muna raw si Bunso eh. Baka meron muna siyang nag-racket muna. Para maraming pera. <laughs> Hindi ako sa baba, wala pa naman siya eh. Kaya nagtapon ako ng basura. Naglinis ako sa harapan kasi tama-tama, umuulan naman. Sasabay mo na lang yung tubig.
Hey, Summer.
Wala pa si ano. Baka sa iba namimintura meron.
Naamoy ko lang po kasi. Ay, akala ko sa babae.
Wala pa.
Kasi ang alam ko, ano niya pa po yun, di ba?
Oo, eh kaso namasada muna raw si Bunso.
Okay. <clears throat> Ito ang inyong kaibigan, Jesus Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen, 64. Ito 60 na next year, 2026. At person with disability, tuhod ko, may tama yun eh. Napatignan ko po sa Philippine Orthopedic. Ano, merong tama yung isang, yung right knee. Ito. Ito. Merong tama sa gitna. Itong isa, ganun din na nararamdaman ko na kasi medyo heavy ang aking katawan. Kaya nararamdaman ng tuhod ko ngayon ang bigat ng aking katawan, ang aking body, kasi malusog na ako. At stroke nos ako, 6 na taon. 6 na akong stroke. Pero ang category po niya, stroke nos. Yun ang lumabas sa findings ng Hospital ng Maynila, ng neurology. Wala siya tulad, hindi siya katulad ng iba't ibang klaseng stroke. Hindi siya pwedeng pangalanan. Wala siyang category, ika nga. Stroke siya. Ang pinagkaiba lang po dyan, yung halimbawa, nakaganyan ang kamay ng iba, ako hindi naman, parehong gumagalaw yan eh. Naitataas ko, nakabibitbit ako, nakapaghugas na ako, nakita niyo naman, babasagin yan. O, kakad ako, Naka-exercise ako. Lahat ng pagkain nakakain ko. Di ba lang doon sa pinagbawal ng doktor na mahalat na bagay. Yan, mahalat, bawal sa akin. Lahat nakakain ko naman. Kaya hindi mo pwedeng sabihin niya may pumutok dito, pumutok sa ugat, kung ano man, kung hemorrhagic man, kung ano man. Wala siya, hindi siya ganon. Kaya nakikita ko po yung iba't ibang klaseng stroke na sa social media. Nahihirapan sila. Ako rin naman nahihirapan pero hindi ako nila. Bakit po? Siyempre, sa tulong at awa ng Panginoon Diyos. Amen. God is good. All the time. Siyempre, pagka meron kang Diyos na kinikilala, meron kang Diyos na sinasandigan ng iyong buhay, yan ang Diyos na tutulong sa iyo. Kaya nga sabi ng Panginoong Yesus, "Come to me, all of you." Nag-i-invite po siya sa mga merong karamdaman, ano man ang sakit, kaibigan. Ayon sa Mateo 11:28, ang Panginoong Yesus ang nagsabi, "Come to me, come to me." Kaya hindi na po ako nag-atubiling lumapit. Bakit? Eh, si Jesus na po yung nag-i-invite eh. Ibig sabihin, wala pong magiging problema. Siyempre, si Jesus na eh. <laughs> Ano po, ganun lang po yan. Sige po, ayan muna natin sila mapatiktikan, then at saka ilagay sa dapat kalagyan. Dito yung iba. <laughs> Yung iba tatabi naman. Kasi hindi sila kasya lahat dito. Okay? Thank you for watching. Inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista. Isa po akong senior citizen. Tandaan niyo po, hindi po ako pabigat sa gawaing bahay. Ibig sabihin, tumutulong ako. Malinis ang kamay. Oh. <laughs> Walang kalyo. Kasi naghuhugas ako. Ako naghuhugas. Oh. Close open, close open. Oh, kaya-kaya pa eh. Oh. Thank you for watching. God bless us all. Bye-bye. Tunay na macho man. Mekeni abe kaluguran. Manos ta ng pinggan. Nung tutu kayung Kapampangan, tunay kayung macho man. <laughs> Manos kayung pinggan. <laughs> E ko tatamad-tamad. <laughs> Sige po. God bless us all. I love you. Merry Christmas.